Batasan Island in Tubigon, Bohol, once a thriving fishing community, is now on the front lines of climate change. Pipila ka mga national media mi-cover sa Batasan Island ug mga environmental groups tungod sa maong isla gikahadlukan nga mawagtang sa mapa sa Bohol. Apan bisan pa sa ilang sitwasyon, naanad na ang mga residente sa Batasan Island nga adunay twenty minutos bangkaon gikan sa pantalan sa Tubigon. Personal nga gisusi ni Governor Aris Aumentado ang Batasan Island uban ni Tubigon Mayor Marlon Amila ug Batasan Barangay Captain Annabel Cañete. Silang pagduaw niadtong Domingo, anaa sa two point five meters ang pagsaka sa tubig. Ang seven point two magnitude nga earthquake niadtong two thousand thirteen, usa sa hinungdan nga miusos og usa ka metro ang isla ngadto na sa below sea level. Gani ang mga scientist nipasidaan nga ang isla mawagtang sa mapa sa tuig two thousand one hundred. The residents fighting back with adaptation, raising houses on stilts, installing coral barriers, monitoring tides, and expanding mangroves that protect against the storm surges. Kini posible sa pakig-alayon sa Greenpeace International, D E N R ug ubang tabang sa national government. Ang mangrove plantation usa sa nakatabang atol sa Bagyong Odette. Giklaro ni Governor Aris Aumentado nga dili nila pasagdan ang Batasan Island. Gusto man nila i-relocate ang mga residente apan planuhon kini pagmaayo uban sa L G U Tubigon o mga barangay officials sa Batasan Island.
Ako nakita na ang mga namuyo aning islaha, murag ila na gyud ning nadawat. Unless kung atong i-relocate ning mga tawhana na namuyo dinhi para naa sila'y safer zone. We have to talk sa atong counterpart sa L G U, no? Sila goy proponent ani na move kung naay relocation site, and provincial government willing mi mo tabang in case kung naay property na paliton and need og financial, makakontribute ta na para lang gyud na atong mahatagan og safer zone ning atong mga konstituente na dili lang kaning islaha, ang uban pong isla na mising sink na pod karong panahon na.
Ang unique design silang mangroves sama sa usa ka checkered design nakatabang silang livelihood sa pagpangisda. Ingon man ang kayaking isip usa sa mga tourist destination. Batasan Island, simbolo sa resiliency sa mga Boholanon. Nagbarog gihapon ang isla, dili mapukan, dili malubog, kay ang maong isla alang sa atong katawhan. Kini si Ramil Ayuman.
Aron updated sa mga kasayuran, makibalita sa Bohol News and Information.